Marami sa atin ang hindi nakakilala kung anong uri ng gulay na ito. Sa video na ito, papakilala ko sa inyo kung ano ang tawag dito. Ito ay matatagpuan lamang sa mga kagubatan at kabundukan. Isang uri ng baging. Marami nagsasabi na ito ay nakakalason. Pero lingid sa ating kaalaman na ito ay merong benepisyo sa ating kalusugan. Ito ang ivy gourd. Ito ay isang uri ng gulay na pwede nating kainin. Kayang-kayang gamutin ng ivy gourd ang taong may diabetes dahil kaya nitong kontrolin ang ating blood sugar level. Nagtataglay din ito ng antioxidant at kaya nitong palakasin ang ating immune system para hindi tayo mabilis madapuan ng iba't ibang uri ng sakit. Mayaman din ito sa bitamina na kayang palinawin ng ating mata. Nakakatulong din ito upang mabilis matunaw ang ating kinain. Kaya din itong tunawin ang ating mga taba sa katawan at kayang isaayos ang pagdaloy ng ating dugo. Kaya din alisin ng ivy gourd ang mga barado sa ating ugat. Talagang napakalaki ng pakinabang nito sa ating kalusugan. Napakasarap nito kung hinog at kung hilaw naman ay mapait ang lasa nito at pwede ring igulay. Kaya po sa mga nakakaalam, ang ivy gourd ay talaga pong nakakain. Dito po sa amin marami pong ganito. Kaya po kung meron po kayo nito, subukan nyo na. At kung gusto nyo po ng ganitong video, follow for more.